Hello guys!
Hi guys! Welcome to my vlog!
Welcome to our vlog! Ngayon, magbibideo kami kay ate, ay mami at ku Zoe.
Tara guys, bibidyoan natin sila. Naglilinis sila guys. Let's go! Doon sila guys. Si Mami at yung kapatid ko, si Zoe na makal- makulit.
Wag mo! Wag mo ako kalimutan!
Andun naman siya guys. Wag daw, wag daw siya kalimutan.
Wag na ako kami. Wag!
Doon sila.
Wag! Wag kayo kalimutan mag-subscribe!
Lilinis.
Camera.
Okay.
Yan guys.
Ah.
Kuha na nila doon sa baba.
And hi guys!
Yung kapatid ko,
Naglilinis kami. Yan na nalilinis kami yan guys. Kalian pa! Dumi talaga.
vlogger.
Dami talaga. Kuya, kita na to.
Doon sa baba guys, yung mga kwan guys.
Kuya, kita na to.
Trash.
Saan kasi kita?
Mami, say hi!
Wait.
Hi! Hi!
Later on, I will be the one to fall down there. Hello! Good afternoon, guys. Ngayon na kami nakapaglinis ng ayos. Kasi nga, two weeks na,
Natandaan niyo ba guys siya guys? Siya ang aking nanay.
two weeks na ditong umuulan.
Siya ang nandito.
Ngayon lang yung medyo may araw. Kaya tumutuyo na yung mga basura.
Kaya, mag, maglinis naman.
Naglilinis lang kami guys kasi meron malakas na basura dito sa bahay namin.
Guys, hindi pa talaga siya magkwan guys, pero wait nyo lang yan kung magkwan makatapos kami.
Maglilinis lang kami.
Kasi guys, maglilinis na din dyan.
Kung gusto niyo guys, maging rockstar! Mag-rockstar ako! Joke lang guys.
Yan guys, ito guys, yung pag naglalaro.
Joke lang. It's a joke guys.
Tapos ito guys, malinis yan na yan dyan.
Kung nanonood kayo ng video namin, try to subscribe!
Ma- manood lang kayo hanggang dulo.
Yan guys, naglilinis na ako yan. Yan bala basura, naglilinis na kami. Dito sa bahay namin, wala, wala dumi-dumi.
Whew! So,
So, wala na talaga dito yung mga kwan guys, trash.
Meron pa dyan, oh, yan, oh. Yan, oh, meron lang, meron lang ako doon. Yan guys, wala siya ginagawa guys.
Ako tapos na ako nagkwan guys, kaya.
Nagbibideo lang siya sinabi ng nanay namin. Kaya wala daw sino nagbibideo.
wet.
Ngayon, siya na lang.
Ang init guys, kahit hindi hindi maaraw.
Nakukuno ko pa.
Dumi-dumi ko, dugyot. Ito yung buhay probinsyana.
Naglilinis na kami.
Kasi na.
And yeah.